Kumusta kaya lahat mga <clears throat> taga-subaybay? <clears throat> Nandito naman si Jeremias Combis. Baka mainis lang siguro kayo kasi iniisip ninyo, bakit ako nakikialam dito sa usapang politika? <clears throat> Banggitin muna natin ang pamagat. Pamagatan ko itong may pag-asa pa bang mabuo ang Uniteam? <clears throat> Di ko na isa-isahin. Nung kampanya, talagang kapit kamay, Uniteam, Uniteam. Anong nangyari? <clears throat> Di lang basta-basta naghiwalay, nag-uumpugan ng malalaking bato. Yun ang nangyari sa ating bansa, mga kaibigan. Importante po itong pag-usapan natin. Ako po ay simpleng tao, walang pinag-aralan, pero marunong umintindi. Marunong magpakumbaba. Kasi yun po ang dahilan sa kaguluhan dyan. Hindi ko na banggitin ha, kasi baka maka-copyright ako. Basta, yung Uniteam dati na talagang kung saan-saan pagkampanya nandoon magkasama. Pero ngayon, sila mismo yung nagsusungayan. Bakit? Yun na nga po sinasabi ko sa aking mga vlog. Dahil po ang tao masyadong mapagmataas, hindi marunong magpakumbaba, at hindi marunong tumanggap ng pagkatalo. Yun po ang dahilan. Magmula noon pa yan, panahon ni Kristo. Yun na ang dahilan ng kaguluhan. Hindi pagkakasundo. Yung damdamin, silakbo ng damdamin. Hanggang ngayon, sa lupang banal na sinilangan ni Kristo, matindi pa rin ang kaguluhan, mga kaibigan. <clears throat> Bakit? Yun na nga. Kung sana, kung masunod lang talaga ang kalooban ni Kristo. Ganun kabait ang lahat ng tao sa buong mundo. Mapayapa ang lahat. Walang kaguluhan. Kaya lang po, di po talaga nangyari. Alam niyo kasi, may kalaban din po kasi ang mabuting espiritu eh. Kaya nga si Kristo, hinatulan ng kamatayan. Pero iba pong usapan doon ha. <laughs> Hindi ibig sabihin na uungkatin natin kung saan nanggagaling yung masamang espiritu. Kasi hinatulan si Kristo, pinako sa cross. Napakabait. Ano po ang dahilan doon? <clears throat> Pera. Kaya po nababahala po ako dito sa ating bansa. Sa Pilipinas po, pinag-awayan din po ay pera.
Parang saan kaya pahantong itong pangyayaring ito? Nanawagan po ako sa lahat ng kapwa-tao. Huwag po tayong padalos-dalos. <clears throat> Huwag po tayong makikisakay, tayong lalo na tayong mga mahirap, ordinaryong mamamayan. Huwag na po tayong makikisakay kagaya ng dati na pupunta tayo sa lansangan at ipaglalaban ng ating mga manok, mga pambato. Ganun ang nangyari. Ilan bang nangyaring mga ganyan? Eh, hindi ko na lang bilangin, baka maka-copyright ako. <laughs> Ha? Ang kumbaga sa ano, dahil sa silakbo ng damdamin ng tao, kayang-kaya patalsikin yung <clears throat> pangulo. <clears throat> Ilang pangulo naman na ganun. Wag na, wag na, baka maka-copyright ako eh. <clears throat> Balikan natin ang kaguluhan na yan. <clears throat> Isa lang naman ang dahilan dyan eh, pera. <clears throat> Bakit pinag-aawayan yung pera? Oh, sabagay, bilyon eh. <laughs> Pera natin yan, mga kababayan. Sila, <clears throat> bawat meeting nila dyan, <clears throat> bawat nag-uusap, ating pera yung ginagasta dyan, mga air condition, yung mga, hindi niyo ba alam, <laughs> kaisa-isang tax natin, sinisimot. Pinanganak tayo, kukuha tayo ng birth certificate. Pera, bayad, tax. Pag namatay tayo, death certificate naman. Hindi ka ililibing kung wala kang papel. Ganun po, lahat po ay pera. Ha? Lahat po ay pera ang kailangan. Oh. Nakukuha nyo na ba kung ano ang pinag-aawayan? Di pera. <laughs> Bakit nag-aaway sa pera? Kulang ang pera. <clears throat> Ito na, palalabasin ko na yung ano kasi haba ng haba ang video. Alam niyo sa ibang bansa, ako di naman ako nakapunta ng ibang bansa eh. <laughs> Sa Pilipinas nga, konti pa lang napuntahan ko. Ibig sabihin, mga kaibigan, sa mayamang bansa, <clears throat> marami silang pera. Mga ayuda nga doon, kung nababalitaan ninyo, nung lockdown eh. Ilalagay lang sa kalye, kukuha lang yung mga tao. Dito katakot-takot ng pila sa ayuda. <laughs> Alam mo, kumuha din ako ng ayuda noon sa ano eh, yung lockdown. Ang haba ng pila. Kasi kulang, kulang ang pera. <clears throat> Bakit? Tutumbukin na natin, malapit ng oras. <clears throat> Bakit kulang ang pera sa Pilipinas? Laging nangungutang. Alam niyo ba kung magkano ng utang ng ating bansa? Kung hindi ako nagkakamali, kulang-kulang 20 trillion pesos. Kung sa mga walang idea kung gaano kadami yung 20 trillion, Itong bahay namin, up and down, baka hindi kasya. <laughs> Wala na, lubog. Lubog sa utang. Ha? Kaya hindi pwede na sabihin mo na, kaya nga nag-away-away sa pera kasi <laughs> kulang. Alam mo ba ang solusyon dyan? Malapit ng oras natin. Milyon-milyon din kasi ang walang trabaho dito sa atin. Bakit walang trabaho? Gusto malaking sweldo, namimili ng trabaho, ayaw magtiyaga. Alam niyo mga guys, kung kayo nasa probinsya, ako nasa Maynila kasi ako eh. Sinasayang kasi ang kayamanan kasi natin sa Pilipinas ay lupa, pagtatanim. Pero pag nasa probinsya, <clears throat> hindi tinataniman ang lupa, hinayaan lang na damo lang ang tumutubo. <clears throat> Magsakahin po, magtanim po tayo. Kaya yan po ang kayamanan natin dito. Tapos ang kinakain natin, imported. Nasa atin ang pagkukulang, kaya kukunti ang pera. Alam niyo mga kaibigan, ako dito, may tahian kami, pero mayroon pa rin akong mga paso-paso dyan na tinataniman ko ng gulay. Yun po dapat. Huwag nating sayangin. Eh, nakikita ko sa probinsya, nakatiwangwang lang, walang tanim eh. Tapos bumibili ng gulay. Anong klase ba kayo diyan? Bumili kayong gulay, bumili kayong saging, kamote. Tapos yung paligid ninyo, puro lupa, natatabang lupa, hindi tinaniman. Sige, hanggang dito na lang kasi ang aking cellphone, maglalag na yan na mahaba na masyadong video. Yun po ang kailangan. Sipag. Kasi kung marami na tayong pera, tayong mga mahirap, mga simpleng mamamayan, di babayad tayong tax. Mapupuno ng pera yung tanggapan ng ating gobyerno. Yayaman. At nako, siguro hindi na sila mag-away-away sa pera. <laughs> Oh, kaya nag-away-away, kulang eh. Ibig sabihin, marami tayong tax makukuha. Marami sila makukuha ng tax sa atin. Di, kung gusto nilang kumuha, sige, magsawa kayo sa kakakupit dyan. Total, marami kaming kita. Marami kaming pambayad ng tax. Lahat kami may trabaho. Yun po ang total, mga kaibigan. Kailangan po tayong bawat isa, tayo magsikap. Doble sikap at gumawa ng paraan, makaahon sa hirap. Masakit po kasi ngayon, parang kung minsan, umaasa na lang tayo sa ayuda. Kaya po tayo palubog ng palubog. Alam nyo ba yung mga ayuda na yan? Inutang. Ang inutang ngayong itong rehimen na ito, itong administrasyon na ito, ang inutang kulang-kulang 5 trilyon. Yan po yung mga pinamudmud ngayon ng mga ayuda-ayuda. Yan po yung pinag-aawayan na pera. Kasama na dyan yung ating mga tax. Sige, hanggang dito na lang. Sana may maaambag naman ako. Sana may matutunan tayong konti. Ingat po tayo palagi.